Ito yung pito na maling akala tungkol sa pag-i-invest. Number one, ang pag-i-invest ay para lang sa mayayaman. Dati pwedeng totoo yan, pero dahil sa internet, naging accessible na ang pag-i-invest sa lahat ng tao, mayaman man o mahirap. Number two, inaakala nung iba ang pag-i-invest ay parang pagsusugal. Pero ang totoo, kung hindi mo naiintindihan ang ginagawa mo at nanghuhula ka lang, pwedeng magmukha nga siyang sugal para sa'yo. Pero ang investing ay napag-aaralan at hindi kailangan gawing tsambahan na parang sugal. Number three na maling akala, kailangan mo maging eksperto para makapag-invest. Sabi ko kanina, kailangan mong pag-aralan yung pag-i-invest. Pero hindi naman ibig sabihin nun na kailangan mo muna maging eksperto bago ka makapag-invest. Pwede kang maging uh, investor kahit hindi ka pa eksperto dun sa bagay na yon. Number four na maling akala, high risk means high reward. Mali yan. Kasi hindi dahil malaki yung risk, eh malaki rin yung pwede mong kitain. Maraming investment ang risky, pero hindi naman malaki yung reward na pwede mong makuha dun sa mga yon. Number five na maling akala, stock market lang yung paraan para makapag-invest. So mali yan kasi napakaraming iba-ibang klase ng investments. Bukod sa stock, meron ding mutual funds, bonds, crypto, foreign exchange, commodities, at iba pa. Lahat yan may mga kanya-kanyang pros and cons. And marami dyan pag-uusapan natin dito sa channel na to. Number six na maling akala, pwede mong i-timing yung market. Ang totoo ay walang kahit sino mang nakakaalam kung ano ang mangyayari sa presyo ng mga investment. Kaya hindi ito pwedeng i-time. Kung makarinig ka ng mga tao nagsasabi nila na kaya, na break na nila yung uh, investment, kaya na nilang malaman kung ano mangyayari, mali sila, hindi nila alam yon. At ang huling maling akala tungkol sa pag-i-invest, ang pag-i-invest daw ay para lang sa bata. Yes, may advantage yung mga bata sa investments dahil mamamaximize nila yung epekto ng compounding. Pero hindi ibig sabihin nun na yung mga bata lang ang pwedeng mag-invest. Kahit uh, may edad na, kahit forties, fifties, kahit sixties, pwede pa rin mag-invest. Pwede pa pa rin kumita. Hindi lang kasing laki kung nagsimula ka ng twenty-year-old, pero pwede pa rin. Kaya mo pa rin yumaman.